Kahimbis, kain tayo. Sino kakain dito? Sarap to mga kahimbis. Yan o. Ipil-ipil tawag namin dito kahimbis. Iba, iba dyan. Ano tawag? Yung Japanese. Ipil-ipil sa amin. Tawag dito kahimbis. Ipil-ipil. Ito. Oh. Sarap kahimbis. Ito aming pagkain kahimbis sa pag ano. Walang bigas. Tapos yung bagyo ba? Buhay na, mabuhay namin, ganitong buhay namin kahimbis. Pag wala, walang pang ano, walang pangbili ng bigas, ito ang kainin namin. Kaya magtanim kayo ng ganito kahimbis. Magtanim kayo ng ganito. Salbar, makasalbar mo ni kahimbis. Kung wala na kayo makaon kahimbis. Maong practice lang kaon sa kuan. Diba? Ah, may baboy ani kahimbis. Oh, ano oh. Oh. Lami kay kahimbis. Uy, daghan kayo. Oh. Oh, oh.